Ito mga idol natin D I Y na ano, masahod sa alikabok para di malaglag doon. So tara. Idol, ating bubutasan niyang ano, lagay ng bracket ng kortina ni Ma'am Gisa. So, tingnan natin mga idol, so baka walang laglag doon, no? Ito sa back ng ito, ito, ito mo. Tingnan mo ito mga idol. Yan. Din sa flooring, oh, yun. Yan. Yun, oh, di ba? May laglag man mga idol, eh, pailan-ilan lang, may bilang lang, oh. Yan. Kaya aprobado talaga ito ating D I Y na ito na pangsahod kapag tayo nag- So, kakabit natin mga idol itong bracket ng ating kortina. So gamit ko pinaka ano, tox, itong tingting na old tox. Yan mga idol, kung wala kayong tox, plastic tox, madali lang mga idol, una kayo bibili. Gamit lang ang tingting mga idol. Kung walang tingting mga idol, ay magkuha kayo ng kahoy. Magbilog kayo ng kahoy or kay kawayan, bibilogin nyo at ipapasak sa butas. Pwede rin mga idol ang barbecue stick. So after yan mga idol, pag nakabit ko yung mga idol, so si Ma'am Gisa na po ang bahala niyan na magkabit sa kanyang kortina. Sana may natutuhan kayo mga idol sa ating kaunting tutorial na binabahagi. Sa inyong panonood sa video ito, kaya po ay makapulot ng kaunting idea kung papaano mag, uh, barina sa wall na hindi magkalat ng alikabok sa inyong floor. Salamat sa panonood. God bless.